I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Eto mga ka-DIY, share ko lang sa inyo. At eto medyo mahirap yung ganitong klase ng senaryo kapag may nagpapagawa ng hub. Kasi itong hub na to ay matigas ng ikutin. So papakita ko sa inyo, no. So ayan mga ka-DIY, nilak lang natin, tinanggal lang natin yung pinaka-tornilyo. Pero mapapansin nyo, hindi na siya maikot talaga, ayun, no. So sobrang tigas na niya mga ka-DIY. Nung una nga, iniisip lang natin na baka sa preno lang. So natanggalan natin yung buong preno pero talagang matigas na yung kanyang pinaka-hub. Dito mga ka-DIY, medyo syempre risky yung mga ganito kasi motor na to mga ka-DIY, malaki possibility dito eh kinalawang yung loob nito. So na-stuck to, kinalawang yung loob, yung magnet at saka yung rotor. So kaya siya stuck up masyado. Ayun, tatry muna natin siyang buksan. Okay yun, natanggalan natin yung kanyang mga Allen bolt dito mga ka-DIY. At ayan, dahan-dahanin lang muna natin. Try ko munang ipukpok, mild lang muna. Titignan ko kung gaano siya katigas. Yan, so ibig sabihin malutong talaga siya mga ka-DIY, medyo matigas. Kasi sa iba dito aangat na agad to. Kailangan mapaangat mo kasi yan eh. So dahan-dahan lang yung pagpukpok natin, walang hindi tayo dapat nagmamadali. Yan. Feeling ko tigas niya talaga. So eto may technique pa isa, susungkitin mo rito bahagya. Pakonti-konti lang sa gilid hanggang sa mapaangat mo siya. Yan. Tapos pukpok natin ulit. Sobrang tigas talaga. <laughs> Okay, angat natin. Yun. Dito mga ka-DIY, feeling ko umangat na yung takip niya eh. Ayan oh, gumagalaw na yung takip niya eh. So ayan, gumagalaw na yung takip niya talaga oh. Yan. Actually, gumagalaw na yung takip niya mga ka-DIY. Ang problema na lang talaga, stuck up yung ano nito, yung kanyang rotor, no? Yung nagdikit na yun doon, tsaka yung magnet. Yan. Sobrang tigas talaga at pagka ganyan, ayoko nang persahin. At delikado. Baka matutupi kasi yung sa may rotor nito at pwedeng ma-disalign siya. Ko kailangan na pagka ganito, papaalam na muna tayo sa customer. So try kong buksan tong kabila.
Okay mga ka-DIY, kabilaan na natin tinanggal yung kanyang allen bolts. Try natin ipukpok. Pwede kasing malaglag tong kabila eh. So ayun oh. Di ba? So try natin hugutin tong isa na to. Oh, sabi ko na mahuhugot eh. So ayan mga ka-DIY, no? Ayan. Pero pag tinignan natin dito, medyo kinain na nga ng kalawang. Ayun oh, may mga kalawang na talaga sa gilid. Kaya actually maganda pa yung magnet niya eh. Yung mga magnet niya okay pa oh. Okay, ang isa muna sa gagawin muna natin na hindi agad natin ito matatapos, bababaran muna natin siya ng eto, pinakaano ng WD-40 kasi may kalawang na yun eh, para lumambot man lang. Pero hindi natin siya pepwersahin ngayon, pwedeng ibabad mo muna siya ngayon or bukas mo na siya simulan para makapenetrate lang yung ano, lumambot lang yung tinatawag nating kalawang. So may kalawang na kasi, kinain na kasi siya. So ganun lang mga ka-DIY, huwag niyong papersahin, huwag niyong persahin kasi unang-una magbabayad kayo na malaki dyan. Yan. At itong hub na to mukhang quality to kasi kung mapapansin natin dito sa kanyang hub, maganda yung ano niya, maganda yung kanyang mga ano, hindi siya yung mga pipitsugin na hub lang na single coil. <laughs> Yung mga tagi 11,000, yung mga ganyang unit, yan, yung mga talagang disposable halos yung kanilang mga motor. Ito maganda yung kanyang coil. So ayan, bababaran lang natin. And then try natin bukas kung ano mangyayari. At yun na nga mga ka-DIY, actually isang linggo ko nang binabad to. Isang linggo, tandaan nyo mga ka-DIY, and from day to day naman, tinatry ko rin naman siyang ipokpok kasi tinitignan ko kung lumambot na yung pagkakababad natin dito sa gilid, no? Binabara natin yan nung tinatawag nating brake fluid. Pwede rin naman yung WD-40, okay din yun. Yung brake fluid maganda rin kasi yan kasi subok ko niyan na talagang nagpapalambot ng tinatawag nating kalawang, eh, kahit nga yung pintura, di ba? Kaya nga unti-unting sirain nung tinatawag nating brake fluid. So binabad ko na and then sobrang tigas niya pa rin mga ka-DIY. Yan. Ayoko na siyang persahin kasi tinatry ko lang paunti-unti. Pero talagang tingin ko kinain na ng kalawang to mga gilid. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga kalawang yan. Ayan, kalawang paikot kasi yan eh. Yan oh, kapal oh. Tapos At dito mga ka-DIY, ano, kahit wala tong kalawang malinis, nakikita naman natin sa ibang video ko na mahirap din siya talagang tanggalin. Kinakailangan mo siyang ipukpok kasi yung magnet niya yung pumipigil sa kanya. Ang problema dito, pag kinalawang na siya, doon na siya nagiging sobrang tigas. At yan nga mga ka-DIY, no, ang mabibigay ko lang siguro sa inyong tips, eh wag natin pilitin yung ganito, wag natin pwersahin kasi ang mangyari niyan, tayo pa yung magbabayad kapag ka nasira natin to. At yun nga, no, chinat ko na yung customer, sabi ko, mama, hindi ko na to maitutuloy gawin kasi medyo matigas na, sabi ko, baka makasira pa ako lalo nito. Kasi mga ka-DIY, subok ko na to. Marami na rin kasi akong naging experience nito mga ka-DIY na talagang yung customer pinapipilit sa akin na buksan na lang kasi no choice. Ang nangyayari, sa sobrang tigas na tulad nito, nayuyupi naman tong gilid mga ka-DIY. Tapos meron naman ako isang nabuksan, nabasag naman yung ibang magnet. So nahirapan din ako maghanap ng magnet kaya hindi rin siya naging nagawa kumbaga. Kaya ito, sinabi ko na lang sa customer na hindi ko na siya magagawa, ibabalik ko na lang siya. At syempre, yung pinaka-goal natin dito mga ka-DIY, di baling hindi mo nagawa yung isang bagay, di baling lang hindi natin to nagawa, ang mahalaga, hindi natin to lalong nasira. Kasi even though sira na rin naman na to, pero at least hindi makita ng customer na, oh, nasira mo, natupi mo. Di kasi ang mangyari nun, ikaw pa yung magbabayad. So para wala tayong bayaran, quits quits na lang mga ka-DIY, effort na lang yung paggawa dito. Eh, balik na lang natin to sa customer at sabihin natin sa customer at bahala na siya magdesisyon kung ano yung gusto niyang gawin. At yan, ibabalik na lang natin mga ka-DIY. Kasi yun, experience na rin to, no? Meron kasi akong tropa na ganito yung naging issue niya, no? Pinilit niyang buksan talagang, ayun, sa kapipilit niyang kumita siguro, eh nabasag yung dito sa may gilid na tupi. So sa halip na siya pa ang bayaran, eh siya pa ngayon yung nagbayad kasi naghagilap siya ngayon ng motor, no, na pamalit. So ayoko naman mangyari yung ganun mga ka-DIY. Di bali nang hindi tayo mabayaran, at least di rin tayo gumastos. Effort lang yung pag-experience na din, kumbaga, yung pagbubukas ng mga ganito. Okay, hanggang doon lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you.